Pag tama ba yung sagot mo, may twenty pesos ka. Okay lang po ba? Sali ko sa video. <laughs> sixty plus sixty. twenty plus twenty.
Target locked.
Ading pwede magtanong? Pag tama yung sagot mo, may twenty pesos ka. fifty plus fifty. Ito, twenty ah. Ayaw na. <laughs>
Hindi, wow.
Sige. Wala na. Sayang yung twenty pesos. <laughs> Nahiya sila. Punta sa kabila. Ito. Ading, pwede magtanong? Pag tama yung sagot mo, may twenty pesos ka. ten time, ten plus ten. twenty, may twenty pesos ka. Baka mo bukas. <laughs> Okay lang, sali kita sa video. Okay lang, sali kita sa video. Sige ba? <laughs> Yeah. Pwede magtanong? Pwede magtanong? Pag tama yung sagot mo, may twenty pesos ka. twenty plus twenty. twenty plus twenty. May ilan? forty, oh, may twenty pesos ka. <laughs> Ate, pwede magtanong? Pwede magtanong?
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Run.
<laughs> Natakot sila. Natakot naman sila. <laughs> Gagi. Ading, five plus five. Pag tama yung sagot mo, may twenty pesos ka.
Huwag kayo iiyak.
five plus five. ten, oh, tama yung sagot mo. May ten, may twenty pesos ka. <laughs>
Lapitan mo, lapitan.
Ay, pwede magtanong? fifteen plus fifteen. Pag tama yung sagot mo, may twenty pesos ka. fifteen plus fifteen. thirty, oh, tama yung sagot mo. May twenty pesos ka. Sige lang.
Ang galing!
<laughs> Baka bukas.
Ang galing!
<laughs> Dito.
Pwede magtanong? thirty plus thirty. thirty plus thirty. Pag tama yung sagot mo, may twenty pesos ka.
Ba't ako na naman? Naman naman!
thirty plus thirty. Hindi wala. <laughs> Ano? thirty plus thirty. Ah. Ano? <laughs> Sige, isipin mo. sixty, oh, tama. <laughs> twenty pesos ka. <laughs> Amen. Okay lang, sali kita sa video. Sali kita sa video. Sige. <laughs> Paisip si Ading eh. Huwag nahirapan sa thirty plus thirty. <laughs> five plus fifteen. Ading, pwede magtanong? fifteen plus ten. Pag tama yung sagot mo, may twenty pesos ka. Ilan? twenty-five. Oh, may twenty pesos ka. Baka mo bukas. <laughs> Sali kita sa video ka lang.
Ano ba? Okay lang po.
Sali kita sa video. <laughs> Dito tayo. Bayan ng Santiago. Ading, pwede magtanong? twenty-five plus twenty-five. Pag tama yung sagot mo, may twenty pesos ka.
Opo.
Ano? <laughs>
Wait lang.
Ay, tama si Ading. Ay, naman na, twenty. <laughs> Ano? Ano na, twenty? <laughs> Tama, may twenty ka. Ano sagot mo? fifty? fifty, tama. Sige. <laughs> Paisip si Ading eh. Pero yun na yung binigyan natin ng premyo. Kasi tama naman siya. Kanto-kanto lang. Kasi nandito lang sila. Ayan.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Pwede ba magtanong?
Ano po yan?
seventy-five plus seventy-five. Pag tama ba yung sagot mo, may twenty pesos ka. seventy-five plus seventy-five. seventy-five plus seventy-five. <laughs>
Oh?
Ala, ala.
Oh, fifty ito, tama yung sagot mo.
Totoo ba, sir?
<laughs> Okay lang po ba? Sali lang sa video. <laughs> Sige, thank you. <laughs> Nahiya yung isa eh. <laughs> Ito. Hindi, pwede magtanong.
Po?
sixty plus sixty. Pag tama yung sagot mo, may twenty pesos ka.
sixty plus sixty.
Basic.
one hundred twenty.
one hundred na, ito. Tama yung sagot mo.
Ah, thank you po.
<laughs> Okay lang, sali ka na sa video.
Opo, okay lang po.
Kasi, <laughs> ah, Lakwatserong Isabelo.
Thank you po. Ano pong vlog niyo?
Isabelino.
Thank you po.
Search mo sa Facebook ha. <laughs> Saya ng bata. Susunod, pagawa na tayo ng sticker. Wala, makita naman nila yung mga video nila.